Ayun, lahat na.
Jordan, sige na. Banggitin mo at lagyan mo na dito wish mo.
Good health and ay,
Ito na po, nag-wish na po siya.
Umatan mo, umagos na nito yung kandila, oh.
O, sige, Jomar, anong wish mo?
Ayan, oh.
O, si Jordan, para sa pamilya niya. Natitira niyang pamilya sa Muzon. Wala, sarili niya lang. Tsaka yung mga aso, pusa. Ayan. So, next.
Mukhang matatag yung panalangin nitong taong to ah. Galing sa puto.
Galing sa puso.
Oh. Sir, ano pong wish niyo, sir?
Ayan. Ah. Ikaw naman, te, ano naman, ano naman
Sir, ano pong wish mo?
Ha? Nagugutom na ako eh.
sa'yo?
Kumain na tayo.
<laughs>
So, siya naman po ang mag-wish.
Ako po may wish ako.
Ang ganda ng kanyang structure. Sobrang amazing.
Uy, may photographer.
So, ito lang siya. Huwag na kayo mag-expect masyado. Pagpasok mo, ito lang. Ayan na siya.